Ayan mga boss, magtitester tayo ng transistor gamit yung analog na multimeter or multitester. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung paano malaman kung sira or good yung isang transistor. So meron tayo ditong tatlo, puro sira na po yan. Isang A1941 which is PNP, dalawang C5198 na NPN transistor. Tapos meron tayo ditong sample din ng transistor na good, C3856 at saka B817 PNP NPN. So check muna natin ang ano nito, ang pin out nito ay base, collector, emitter. Yan, base, collector, emitter. Base, collector, emitter. Same goes dito. So una natin i-check muna yung ayos. So ganito yung ayos na NPN transistor. So ano ba yung mga NPN transistor? Yung mga transistor na ang letter ay nagsisimula sa letter C or letter D. Yan. So meron tayong sample ngayon, ito ay C3856. So testerin na natin yan, naka-range tayo ng times 1. So lagay muna natin yung itim na probe ng tester dito sa base. Then check natin base to collector. Napansin nyo, nagkaroon ng reading. So lipat natin tong red sa emitter. Base to emitter. Yan, may reading din siya. Ngayon, babalik na rin natin. Yung pula naman ngayon ang nasa base. So yan, base to collector, walang reading. Base to emitter, walang reading. So yan po yung sinyalis na good yung transistor. So try naman natin sukatin yung collector saka emitter. Yan, collector emitter, walang reading. Tapos balik tayo natin, walang reading. So ganun dapat po yung pag-check ng good na transistor. So ibig sabihin itong NPN na C3856 ay good. Try naman natin tong isang transistor na B817. So yung mga naman PNP transistor ay nagsisimula sa letter A at saka B. Yan. So NPN po yan. Try natin. So lagay natin yung pula sa base. Ito yung base niya. Base to collector, merong reading. Base to emitter, merong reading. So baliktarin naman natin.
Base to collector, wala. Base to emitter, wala. So collector emitter, wala din. Baliktarin natin, wala din. So napansin nyo mga boss, dito sa PNP, kapag pula yung nilagay natin sa base, tapos sinis natin sa collector at saka emitter, nagkaka-reading. Samantala naman sa PNP, sa NPN ay baliktad naman, yung black naman na probe, yung sa base saka magkaka-reading. So ito po yun, good na power transistor. Ngayon, susukatan naman natin tong example natin sa mga sirang transistor. So try natin tong A1941. So base to collector, ayan, may reading. Tika lang, dumudulas. Base to collector uli, may reading. Base to emitter, mayroon din reading. Balik rin natin. Base to collector, wala. Base to emitter, wala. So, test rin naman natin yung collector emitter. Meron na siyang ano mga boss, which is shorted yung collector emitter niya, kaya sira na siya. Dapat wala pong palo yan o walang reading yan. Pag mayroong reading yan katulad nito, yan, baliktarin natin. Shorted na po yung collector emitter. Yan yung sira niya. Shorted yung collector emitter at saka given naman, ayan, may crack na yung ano niya, oh. Mapapansin nyo dyan. Damage na talaga siya. So, try naman natin yung isa, C5198 NPN transistor. So, kadalasan nito ay sa black muna tayo. Base to collector, may reading. Base to emitter, mukhang mataas ang reading, hindi pareho. So, tingnan nyo. Pag hindi parehas ang reading ng base collector, base emitter, may problema. Baliktarin natin. Ayun. Ito naman, ang sira niya mga boss, shorted na yung base to emitter niya. Yan, base emitter. Try na nga natin yung ano. Ganon din ang, wala. Shorted lang yung base to emitter niya. Sira din po yan. Pag shorted yung base to emitter, baliktaran na reading, shorted na po yan. Sira na po. Last, isa din uling C5198. Base to collector, may reading. Base to emitter, meron. Yan. Pero hindi na normal yung reading. Baliktarin natin. Wala. Wala. Ayusin natin mga boss.
Yan, base to collector, base to emitter. So partially, nawawala-wala yung ano niya. Ayan. So base to collector, base to emitter. Ayan, nawawala yung reading niya mga boss. Ibig sabihin, itong ganitong sira naman ay leaky. So minsan meron, pero pag nagkakaroon siya ng red, hindi rin siya nagno-normal. Yan o. Yan. Parang open yung base to emitter niya. So either leaky or sira na talaga. Pero yung base to ano na lang ang nare-reading natin yan, base to collector yan. Pag binaliktad natin, wala namang shorted, wala. Wala. So open po yung emitter niya. Hindi lang natin na-test kanina ng maayos, pero open na po yung emitter niya. Sira na din yan. So yan lang po yung mga basic example. Basic lang yung tinuro natin. Paano mag check ng power transistor gamit ang analog na tester. Naka times 1 po tayo.